Magandang araw mga kabayan. Bumili ako ng ano ng uh, alamang, no? Magtotorta tayo. Masarap to kabayan tortahin eh. No? Sariwa pa naman, no? Ah, napakaganda pa. Ah, twenty pesos lang ang tumpok nito eh mga kabayan. Bumili ako, no, ng uh, dalawang tumpok. Ang iba kasi ito torta ko, ang iba naman ay uh, anuhin ko lang, uh, parang gisa lang baga, no? Mantika. Oh, napakasariwa pa mga kabayan, no? Kaya bumili ako ng uh, halagang uh, forty pesos, dalawang tumpok ito eh. Oh, totortahin natin para mas masarap yung ulam natin ngayong araw. Alamang po ito. Uh, kayo ba'y kumakain ito mga kabayan? Pwede rin itong panghalo sa gulay kung talagang magugulay kayo. Pero sa akin naman ay uh, ito po ay itotorta ko, no? Lagyan natin ng itlog, mas masarap ito mga kabayan. At pagkaluto nito, pwede na tayong kumain mga kabayan. Kaya yung kalahati sa binili ko ay uh, isa, i, isang i, ano na natin, parang sangag lang, mas masarap kasi yan mga kabayan. Parang sangag lang siya. Ito na po yun, oh. Nabawasan na po ng uh, anak ko yan. Oh. Lapit-lapit na rin ito maluto. Kain tayo mga kabayan. Ito yung uh, ulam natin ngayon. Masarap to pag mayroong ano, ketchup. Oh. Eh, pinaka ano mo, isawsaw, di kaya uh, sukat chili. Masarap din gawing sausawan mga kabayan ko. Kain tayo mga kabayan, luto na po ito. Hanguin ko na po ito mga kabayan ko. Ingat po tayo sa mapagpalang araw sa lahat. God bless all. Sangag tayo ng alamang mga kabayan. Masarap ito eh. Yung sinasangag. Tapos uh, masarap ito pag tuyong-tuyo na mga kabayan.
Ano natin, sangagin natin ng mga ano to. Hanggang sa tuluyan ng matuyo. Napakasarap nito pagka sinangag eh. Sasangag mo siya ng tuyong-tuyo mga kabayan. Kayo ba nakasubok na nito? Ha? Napakasarap pagka yung tuyong-tuyo talaga siya. Sangagin natin para hanggang bukas hindi pa ito masisira. Basta wag nyo lagyan ng kamatis ha, kasi kung may kamatis mabilis. Mabilis ang pagka ano niya. Kaya ang nilagay ko dito ay uh, paminta, bawang. Oh. Masarap sana kung may kamatis ito. Ang problema nga lang, madali siyang mapanis kung may kamatis kahit sinangag mo pa siya. Mabilis siya mapanis pagka ano, pag may kamatis. Pero masarap sana. Ito yung ano, yung kalahati kanina sa binili kong uh, tinorta ko. Itong alamang na ito. Masarap sana lagyan ng kamatis. Problema nga lang, mabilis ang mapanis, mga kabayan ko. Tortang alamang, tortang alamang. Oh, ay, may naluto na ako. Oh. Kain tayo mga kabayan. Alamang ang ulam. Kain po tayo mga kabayan ko.